Alexa, what happens to the Philippines in 2025?
On April 22, 2025 at 4:01 a.m., the Philippines will be hit by a 8.2 magnitude earthquake, causing the Taal, Mayon and Pinatubo volcanoes to erupt.
Totoo nga ba yung prediksyon ng isang AI sa Pilipinas sa mangyayari sa 2025? Dahil sa makabagong teknolohiya ngayon na naiimbento at naglalabasan, nagiging malaking tulong po ito para sa mga tao, lalo na nga sa panahon natin ngayon. Mas napapabilis yung ating mga ginagawa at mas nakakatulong po ito para mas magawa natin yung mga trabaho natin na mas maayos. Kung titingnan po natin sa panahon natin ngayon, mas lalo nagiging advanced yung teknolohiya at mas namamangha po tayo sa kung ano yung nagagawa nito, lalo na nga sa pamamagitan ng AI. So ang AI po, ang ibig sabihin nito ay Artificial Intelligence. Ito po ay teknolohiya na binibigyan ng kakayanan yung isang computer na magkaroon ng isip tulad ng sa tao. So nare-resolve po nito yung ilang mga problema, nasasagot yung ilang mga tanong, nakakausap mo rin siya na parang isang tao, nagpapagana rin siya ng ilang mga makina o mga robot, at sinasabi naman ng ilan na pwede ring malaman ng AI kung ano nga ba yung hinaharap. So merong lumabas na video sa internet at tinanong niya yung isang AI kung ano nga ba yung mangyayari sa Pilipinas sa taong 2025. Ngayon ayon sa AI, sinabi niya na magkakaroon daw ng napakalakas na lindol sa buwan ng April 22 sa taong 2025. At ito raw po ay mangyayari ng 4 a.m. Ang lakas ng lindol na ito ay magnitude 8.2. Sobrang lakas daw ng lindol na ito na sa sobrang lakas, ito raw yung magti-trigger para sumabog yung Bulkang Taal, Bulkang Pinatubo at Bulkang Mayon. So sabay-sabay daw pong sasabog yung mga yan kapag nagkaroon ng malakas na lindol pagdating ng 2025. Yan po ay base doon sa AI. So dahil sa prediction ng AI na yan sa bansang Pilipinas pagdating ng 2025, nagkaroon po ng takot at pangamba yung maraming mga Pilipino. Kasi nga sa panahon natin ngayon, alam naman natin, maraming mga tao pinagkakatiwalaan yung AI. Kaya ang ilang mga Pilipino sinasabi nila, maaring totoo yung sinasabi ng AI na magkakaroon talaga ng malakas na lindol. May ilan po kasi mga nagsasabi na maaaring eto na raw yung sinasabi ng PHIVOLCS. Ayon po kasi sa mga eksperto patungkol sa lindol, sinasabi nila na dapat maghanda na tayo sa malakas na lindol na pwedeng tumama sa ating bansa. Pinaghahanda po tayo sa malakas na lindol na ito na aabot nga daw ng magnitude 8.2. Yan po yung babala ng PHIVOLCS dito po sa Pilipinas. Sinasabi naman po ng ilan na yung prediction ng AI na yan, maaaring yan na po yung sinasabi na the big one. Alam naman po natin na yan yung pinakakinakatakutan ng maraming tao dito sa Pilipinas. Kasi nga, sinabi na rin po ng mga eksperto na expect natin magkakaroon ng malakas na lindol. So matagal na po tayong binalaan ng gobyerno patungkol po dyan sa the big one na yan. Alam naman natin na kapag dumating yung the big one na ito, malaki yung magiging pinsala nito sa mga gusali at sa mga tao. So natatakot tuloy yung ilang mga tao na baka sa 2025, yung sinasabi ng AI na malakas na lindol, yun na raw po yung the big one.
May ilan naman naniniwala sila na maaaring ito naman daw yung sinasabi ng mga psychic o ng mga manghuhula na magkakaroon daw ng malakas na lindol sa ating bansa. Marami mga manghuhula sinasabi nila na next year magkakaroon daw talaga ng mga lindol, tulad nga ng sinasabi ng AI. Kung yung iba natakot sa prediksyon na ito, yung iba naman tinawanan lamang nila yung prediksyon ng AI na ito. Kasi nga ang paniniwala nila, hindi naman daw talaga totoo kung ano yung sinasabi ng AI. Wala raw pong kakayanan yung AI na mag-predict kung ano yung mga mangyayari sa ating bansa, lalo na sa taong 2025. Yun daw po ay mga robot lamang. So dapat hindi natin sila paniwalaan. Kasi kung titingnan daw natin yung history ng mga AI patungkol sa prediction, makikita po natin na yung mga prediction nila ng mga nakaraang taon, hindi naman daw naganap. So yung prediction ng AI na yan patungkol sa Pilipinas na magkakaroon ng malakas na lindol next year, hindi rin daw po totoo yan. So ngayon mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, huwag kayong maniwala sa mga prediksyon na sinasabi ng AI. Hindi po natin dapat paniwalaan yan. Dapat di po natin seryosohin kung ano nga ba yung sinasabi nila na mangyayari pagdating ng panahon. Totoo nga po mga kapatid, wala silang kakayanan na malaman kung ano nga ba yung mangyayari pagdating ng panahon. Kahit sabihin pa po natin ngayon na napakagaling na ng AI, napaka-advanced na ng AI, at mapagkakatiwalaan na po natin sila. Maaaring sa ibang bagay, pwede po natin mapagkatiwalaan yung AI. Makakuha tayo ng iba't ibang mga impormasyon, lalo na nga sa nakaraan. Pero mga kapatid, yung future, hindi-hindi po nila pwedeng malaman kung ano nga ba yung mangyayari pagdating ng panahon. So mga kapatid, di porket maraming alam yung AI, eh alam na rin nila yung future. So limitado pa rin po yung kaalaman ng AI kasi nga, ang mga AI, yung information na nakukuha nila, galing din po yan sa mga tao. Ang nangyayari lamang po kasi, ina-upload ng mga tao yung iba't ibang mga information. So napapasok po yan sa system o sa internet. At nagsasama-sama lahat ng information na binabato ng tao doon sa internet. So kapag nag-gather na po lahat ng information na yon, yun din po yung nilalabas ng AI. So ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, yung mga information na sinasabi ng AI, galing din po yan sa mga tao. At syempre, naaayos na po yan ng system. Kaya nangyayari po, halos lahat ng nasa mundo na ito, alam ng AI. At nalalaman lahat ng AI, lahat ng nalalaman din ng tao. Pero sabi ko nga mga kapatid, kahit ganong karami yung information na alam ng AI, di rin po nila alam yung mga impormasyon na mangyayari pagdating ng panahon. Tanging yung ating Diyos lamang yung nakakaalam kung ano yung mangyayari sa hinaharap. Hindi po AI, hindi man mga robot, at lalong hindi mga tao. Tanging yung ating Panginoong Diyos lang. So ang dapat nating paniwalaan patungkol sa mga mangyayari pagdating ng panahon ay syempre walang iba kundi yung Diyos at yung sinasabi ng Biblia. So yun lamang po mga kapatid, yung dapat pagkatiwalaan natin. Wala pong specific na prophecy yung Biblia patungkol sa Pilipinas. Na yun nga, sinasabi magkakaroon ng malakas na lindol. Pero ang alam natin na sinasabi ng Biblia, magkakaroon po talaga ng malakas na lindol. Bago pa sabihin ng AI yan, o bago pa malaman ng mga eksperto yung patungkol sa The Big One, sinabi na po yan ng Biblia. Ito po yung sinasabi sa Luke chapter 21 verse 11.
Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw ng mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. Malinaw ayon po sa prophecy na sinabi ng ating Panginoong Kristo, magkakaroon daw ng lindol. At mga kapatid, hindi lang lindol eh. Ang sabi dito, malakas na lindol sa iba't ibang dako. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, sa buong mundo, kasama na po dyan yung Pilipinas. So 2,000 years ago, sinabi na po yan ng ating Panginoong Kristo. At ngayon mga kapatid, ayon naman sa mga eksperto at ayon sa science, i-expect din po natin na magkakaroon talaga ng malalakas na lindol. Hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ayon nga po sa mga eksperto, totoo po na sinasabi nila, pwedeng magkaroon ng magnitude 8.2 na yayanig dito sa bansang Pilipinas. At yun nga, pwedeng magkaroon ng the big one. Bagamat walang sinasabing eksaktong oras o araw kung kailan darating yung lindol, pero mga kapatid, malinaw ayon po sa Biblia at syempre ayon sa science, expect na po natin na magkakaroon talaga ng malakas na lindol. Kaya dapat maging handa po tayo dyan. Sinabi na po yan ng science at sinabi ng Biblia. Ang nakakatakot kasi sa lindol, wala nakakaalam kung kailan to darating. So biglaan po siyang darating. At syempre, di natin alam kung gaano kalakas yung lindol na pwedeng mangyari sa ating lugar. So darating po yung lindol at yung mga malalakas na lindol anytime sa panahon natin ngayon. So mga kapatid, di po ako nagbibigay sa inyo ng takot. Alam naman natin, sinabi po ng Biblia na magkakaroon talaga ng malakas na lindol na hindi natin magugustuhan. Di po natin alam kung kailan pwede mangyari yon. So ang dapat natin gawin, manalangin na lang po tayo na ingatan tayo ng Diyos palagi. Na kung mangyari man po yung iba't ibang mga lindol, hindi po tayo mapahamak. At syempre, ipanalangin din po natin na huwag nating maranasan yung mga napakalakas na lindol na yon na pwede mangyari sa ating lugar. Kasi mga kapatid, kung magra-rapture man at mangyari po yung malakas na lindol na yon, hindi na natin mararanasan yung mga malalakas na lindol na sinasabi ng ating Panginoon. Kasi nga mga kapatid, kapag nag-rapture, alam naman natin, tayo ay kukunin na ng ating Panginoong Hesus. At syempre, dito po sa lupa, mararanasan ng mga tao yung tribulation. At sa panahon din po ng tribulation, ayon din sa vision ni John, makikita po natin na mararanasan sa panahon na yon yung napakatindi at napakalakas na lindol na hindi pa po nararanasan ng ating mundo. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 18. Kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa ng likhain ng tao dito sa lupa. Yung binasa natin na yan, mangyayari pa lamang yan pagdating ng tribulation period. Kasi yung lindol na yan, siguradong hindi yan kakayanin ng mga tao. Sobrang lakas daw ng lindol na ito na hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng ating mundo. Pero ang good news ko po sa inyo, tayo po ay nasa langit na pagdating ng panahon na yan. Kung mangyayari man yung malakas na lindol na yan. Ang makakaranas lamang po niyan, yung mga taong walang pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So paniwalaan po natin mga kapatid yung sinasabi ng Biblia, hindi yung sinasabi ng AI o ng mga tao sa panahon natin ngayon. Ano man po mga prediction na sinasabi nila, huwag po nating paniwalaan yon.
Ang paniwalaan natin yung mga prophecy na sinasabi po ng Biblia. Alam naman natin marami na pong predict yung mga tao at yung mga AI na hindi naman nangyari. So doon pa lang makikita po natin, hindi natin dapat sila pagkatiwalaan. Pero ang Biblia, subok na po yan. Alam naman natin na napakaraming mga propesiya na ang naganap. 100% po ng mga propesiya sa Biblia, natupad na po yan. At nakita natin, walang hindi natupad. Yung mga propesiya na natupad na at natutupad sa panahon natin ngayon at matutupad pa lang, yan po yung nagsasabi na totoo yung Biblia. Na yung Biblia, wala pong mali po dyan. At ito ay mapagkakatiwalaan natin. Kasi nga po, ito ay kinasihan ng Diyos. Hindi po siya basta-bastang libro lamang. Kahit ganong karaming impormasyon na nabibigay ng AI, pero mga kapatid, mas magtiwala tayo sa salita ng Diyos. At yung salita ng Diyos, makikita po natin ito doon sa Biblia. Kaya mga kapatid, palagi po tayo magbasa ng Biblia at paniwalaan natin kung ano yung sinasabi nito. Kasi mga kapatid, sa Biblia, dito natin matatagpuan yung katotohanan. Hindi po sa internet at kung saan paman. So mag-iingat po tayo sa mga napapanood o mga nakikita natin sa internet. Kasi nga mga kapatid, marami mga panlilinlang na naandyan. Huwag po tayo basta-basta maniniwala doon kasi nga, alam naman po natin na yung internet madalas naandyan po si Satan. At madalas sa internet wala po yung katotohanan dyan. So mga kapatid, dahil nasa mga huling araw na po tayo, mas mag-focus po tayo doon sa salita ng Diyos, doon sa sinasabi ng Biblia. Kasi nga, yan po yung magbibigay sa atin ng kalakasan at higit sa lahat, yan po yung magbibigay sa atin ng pag-asa.